Alam mo ba na ang bawat isa sa atin ay binigyan ng Panginoon ng spiritual gift? Halika, alamin natin yung gift na ibinigay sa iyo ng Panginoon at gamitin mo ito at mabuhay ka ng kalugod-lugod kay Lord. First Peter four verse ten. As each one has received a gift, minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. Pinapaalala sa atin ng Biblia na bawat isa pala sa atin ay may nakaalat na spiritual gift at talento given by God to be used for His glory. At maring naitanong mo, anong spiritual gift na bigay sa iyo ng Panginoon? Ganito ang gawin mo, kapatid. Siyasatin mo ang sarili mo. Ano sa tingin mo ang talent mo na makakatulong sa iba? Magbe-benefit ang iba, mabibless ang iba, at mababago ang buhay ng iba dahil sa kaya mong gawin. At ito ay magiging kalugod-lugod sa kaluwalhatian ng Panginoon. Not for our glory ha, but for the glory of God. Kung madedetermine mo yon, yun na mismo ang talent na ibinigay sa iyo ng Panginoon na dapat mong pagyamanin. At kung tapat ang puso mo sa paggamit ng talentong ito, pagyayamanin ka rin ng Panginoon. Halimbawa ako, eto, kaya ko magsalita sa harap ng kamera. Kaya ko i-share at ipaliwanag ang kabutihan at kadakilaan ng Panginoon. Kaya ko mag-produce ng videos ukol dito. At sa pamamagitan nito ay mabless ko ang iba at mailapit ko sila sa Panginoon para sa kaluguran at kaluwalhatian ng Panginoon. Ito na ang gift na bigay sa akin ng Panginoon to glorify Him and in return, sa paghandog ng ating talento para itanghal at itaas ang Panginoon, the Lord will abundantly bless us with His love and grace. And that is His promise. Kaya kapatid, suriin mo na ang sarili mo, i-cultivate mo ang gift sa iyo ng Panginoon at gamitin ito para ma-bless ang ibang tao, ang pamilya mo, mga kaibigan mo, at maging ang mga random people sa paligid mo. At ang lahat ng ito ay kalugod-lugod sa Diyos. Manahin mo ang kanyang pagliligtas at sama-sama tayo sa kanyang kaharian. Create investment. Investment sa langit. Yung mga bagay dito sa lupa, <laughs> mawawala lahat yan. Matutunaw lahat yan pinagpaguran natin. Pero yung investment sa langit, yan ay eternal. Walang katapusan.
Again, yung gifts na bigay sa atin ni Lord, ito ay hindi for our own glory, but rather to bless others and foster a spirit of unity within the body of Christ. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Imbitahan natin ang presensya ng Panginoon. Lord, salamat sa wonderful gift na ibinibigay mo sa bawat isa sa amin. Tulungan mo kaming madiscover namin ito sa aming sarili and show us how to use them for your glory, Panginoon. Naway maging tapat kaming tagapangalaga ng iyong kabutihan at mag-serve kami sa isa't isa para sa iyong kapurihan sa pamamagitan ng pag-ibig at pagpapakumbaba. Bigyan mo kami ng puso na kayang mag-encourage ng aming kapwa patungo sa pagkilala nila sa iyong kabutihan at kadakilaan, O Lord. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, Panginoon, at, at ang lahat ng pagsamba sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid. Araw-araw tayo magsumiksik sa presensya ng Panginoon dahil malapit na ang kanyang muling pagbabalik at walang ano paman ang mahalaga sa mundo kung hindi ang sumampalataya sa ating Panginoon. Kung hindi ka pa naka-follow, follow Run to You. At sama-sama tayo, araw-araw tayong magkita. Salamat.